Paano gumawa ng Facebook page? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Actually, napakadali lang, so sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay, let's start. Para gumawa ng Facebook page ay kailangan lang nating pumunta sa menu. I-click lang natin ang three lines icon na nandito. Pwede ka actually gumawa ng Facebook page directly dito. I-click mo lang ang Create New Profile or Page. Pero kung hindi mo ito makita sa iyong account ay pwede kang mag-scroll down at i-click ang See More. Then hanapin ang pages, ito siya, i-click lang natin. So nandito na tayo sa Pages tab. Ang gagawin lang natin dito ay i-click ang Create button. Dito, may dalawa tayong pagpipilian. Hindi natin pipiliin ang personal profile dahil hindi tayo gagawa ng pangalawang Facebook profile. So ang pipiliin natin ay itong pangalawa, ang public page. Pagkatapos ay i-click lang natin ang next. So ito na nga, gagawa na tayo ng pangalan para sa ating bagong Facebook page. I-type mo lang dito ang pangalan na gusto mo. At next lang ulit. Pipili rin tayo ng category para sa ating Facebook page. Para saan nga ba ang Facebook page na gagawin natin? Sa akin ay for entertainment lang. So i-type ko lang dito ang entertainment. Walang ibang option. So ito na lang, entertainment website. Pumili ka lang kahit ano dahil pwede mo naman itong baguhin sa page mo anytime. Pagkatapos niyan ay i-click lang natin ang create. Meron ulit tayong dalawang options. Ang una ay pipiliin mo lang yan kung magpo-promote or magbebenta ka ng products sa page mo. In short, ang page mo ay para sa iyong business. Pero kung hindi naman, gusto mo lang mag-upload ng content, ay piliin mo ang pangalawa. At pagkatapos, continue lang. Pwede mong lagyan ng bio ang page mo kahit ano. Sa contacts naman and location, pwede namang skip lang muna natin to dahil pwede naman natin itong i-update later anytime pagkatapos natin gumawa ng Facebook page. Pati na rin ang locations hours. So next lang ulit. Pwede na tayong maglagay ng profile picture para sa ating Facebook page. I-click mo lang ang camera icon na nandito para mag-upload. Then pumili ka ng picture na gusto mo. Pwede rin natin actually lagyan ang cover photo. Pwede rin skip mo lang kung wala ka pang pang-cover photo. So next lang ulit. Dito pwede ka mag-invite ng friends mo para mag-like sa iyong bagong Facebook page. Pwede lang din natin skip yan. Click next lang. Skip lang din natin ito.
Dito dapat naka-turn on itong page notifications para makareceive ka ng notifications sa iyong Facebook profile mula sa iyong Facebook page. At pagkatapos, done lang. Pagkatapos niyan ay automatic siya mag-switch account papunta sa ating bagong Facebook page. Ang tatandaan lang natin dito ay separate profile itong Facebook page natin sa ating personal profile. Pero under the same account lang din naman. Halimbawa kung gusto mo bumalik sa iyong personal profile, pumunta ka lang sa menu at i-click ang drop-down icon na nandito. Then pindutin ang iyong personal profile. Kung babalik ka sa iyong Facebook page ay mag-switch account ka lang ulit. The same process.